Alright, welcome back pong muli mga mahal kong manonood sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Well, nandito po tayo mga mahal kong manonood sa may Lakeshore sa Taguig City. Ayan, ipapakita ko po sa inyong kagandahan dito mga mahal kong manonood. Ayan, yan po mga mahal kong manonood yung...
Ito po, yung senior po dyan, senior, diretso na rito, wag na pumila. May kasamang senior, dito na po tayo.
Ayan, ayan po ang view dito, yung tanawin.
Diretso na tayo sa unahan, senior.
Ayan, medyo pipila po tayo. Papasok.
Nakabuli. Bigutan sasakyan, kaya lang sa totoo lang.
Kung inyo pong mapapansin mga mahal kong manonood, ang tao po rito ay labas-pasok. Ayan. Ayan po, ayan pong nakikita nyo po ay papasok po yan. Pipila din yan katulad namin.
Senior, senior, nice, senior, dito senior. Senior.
Online schedule, dito muna kayo bago kayo makapasok. Pero kung may schedule kayo online,
Kuya!
Ticket, diretso na kayo sa gate.
Oh, diretso na sa gate.
Pila ng lubid.
Ayan, dahil may ticket kami, kaya hindi na kami pumila ng kahaba-haba.
Haba-haba mo.
Vamos, kwento lang.
Huwag kang tatanga-tanga, maiwan ka. Mapapapila ka sa walang ticket. Saan ba? Saan unahan?
Saan? Dito?
Pakibuksan na lang po ng mga bag natin para mabilis po tayo.
Kaya pag may ticket, saan?
Dito din po.
Dito rin po.
Ay, online po kayo.
Ay,
Pila lang po tayo, ma'am. Sa pila, ma'am? Ito na, sige na, nandito na po tayo.
nandiyan na sa loob eh. <laughs> Ayan, medyo nagkakalituhan mga mahal kong manonood. Ayan, sir.
Isang pila lang po, isang pila lang po.
Oo, okay. Ayan, mga mahal kong manonood, bali nakapasok na po tayo dito ngayon sa Lakeshore. Ayan, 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 may nagluluto siya. Ayan, ang ganda dito mga mahal kong manonood. Welcome.
Ay, pila to. Parinig mo na talaga.
Ayan pong pilang yun, yung patungo po yun sa floating cottage. Ayan, ayan po yan, oh. Ayan, marami nagpi-picture taking dito, oh.
They're for free din pala ha. No payment.
Ah, picture kayo? <laughs> Ayan, natatakot yung aming kasamang isa magpa-picture. <laughs> Ayan, natakot siya magpa-picture eh. <laughs> Ayan yung Laguna de Bay. Ayan po. <laughs> Ayun, ang ganda po dito mga mahal kong manonood. At syempre po, mega mega love shout out po sa inyong lahat, sa lahat po ng nanonood ng ating video. Mega love shout out po sa inyong lahat at maraming marami pong salamat sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan at gayon din po sa aking Facebook page na ATS TV Vlog. Yun sa heart. Picture kayo sa heart oh. Oh, ayan. Ayan, kaliwat kanan po mga mahal kong manonood. Ayan yung malaking puso. <laughs> Dito. Tapos ito naman yung bilin nila. Ayan. Papakita ko po sa inyo mga mahal kong manonood. Ayan. Ayan oh. Ayan, marami nagpi-picture taking dito sa heart. Ito na. Ayan, marami nagpapapicture po dito sa may malaking heart. Ayan. Yung tinatawag na ang Pasko sa Taguig ay pag-ibig.
Okay, wait lang ha. One.
Ayan. So, pagbalik na lang.
Pagbalikan natin. Maganda kasi doon malawak. Di ba? Kahit saan ka doon banda, di ba?
Marami ditong mapagpapapicturan, mga mahal kong manonood. Siyempre, yung aking kasama sa gabing ito sa aming sinagawang pamamasyal, yung, ayan, yung aking dalawang anak, si April at si Apple, yung aking asawa at yung aming kapitbahay. Ayan o. Ayan o, si Dindin o. <laughs> Dindin o, picture kayo dun o. <laughs> Ayan o. <laughs> Ayan o. Ayan o, may nagpapicture dyan siya, mga mahal ko manood. Ayan o. Oh. Oh. Picture kayo. <laughs>
Meron siya eh. Ah, binabayaran ka namin $20 sa isang araw.
Ikaw din, Den?
Ayan, <laughs> yan yung aking may bahay, yung aking asawa. Picture.
Malabo. Ito ako sa camera ka sa'yo. Kanina ka pa na. Picture mo pa.
O, pasok na doon kayo na dahil pipicturean ko kayo, dali na.
Tulugay mo kapundo pa nga.
Bakit punta ka doon? Sige na. Ayan, pipicturean ko yung aking tatlong angel. Ayan, yan po sila, mga mahal kong manonood. <laughs>
Ang pangit mo, kuya.
Ayan, ayan, ayan. <laughs> Ayan. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Welcome. <laughs> Ayan, Joker, oh. <laughs> Maaliw po kayo dito, mga mahal kong manonood sa <laughs> pasyalan dito po sa Taguig. <laughs> Ayan siya, makulit siya. <laughs>
Gagawin.
Si Bob Marley. Green yung buhok.
Ayan, tingnan natin dito mga mahal kong manonood. Ayan.
Ayoko tumingin doon.
Nakatakot na sila, oh. Malawak pa daw.
Diretso tayo, diretso. Ayan, nandito na tayo mga mahal kong manonood sa may kalagitnaan. At syempre po, mega mega love shout out po sa lahat ng ating mga mahal na manonood.
Ayan, pumasok po kami dito sa may mga heart.
Ay. Sige, sabay na kayong dalawa.
Sige na muna. Wait lang.
Ayan, lalabas na po kami dito ngayon sa mga heart. Ayan, may mga pagkain din po dito. Pero pa po, bukod po doon sa dinaanan natin kanina, may mga pagkain din dito.
At yung mga, kung mapapansin po ninyo mga mahal kong manonood, siksikan talaga. Dahil yung tao rito, labas-pasok lamang. Yung mga nakikita nyo po na paharap sa akin, palabas po siya. Ayan yung daming pila ng pagkain. Ayan.
Last na to, be. Wala na tayo mga
Ayan, yun po yung mga pagkain, mga mahal kong manonood. Mayroon din dito sa kabila. Ayan, kaliwat kanan ang kainan dito. At syempre, yung mga ayan tao, ayan mga tao, yan. Oh. Ayan, mega mega love shout out po sa inyo pong lahat. Sa lahat po ng ating mga followers, sa lahat po ng ating mga subscribers, mega mega love shout out po sa inyong lahat.
Bonito ko yun eh. Walo pa mahal si mama pa. 120.
Kakain daw siya. Gutom na si Dindin.
120 lang. Huwag na yan din. Malalaki naman yan eh. Magpastel ka na lang. May salad pa yun. Dun banda. Maganda doon. Apat na piraso, 45.
Ayan, bali daming pumipila sa mga kainan.
Hanggang dito mga mahal kong manonood. Ayan. Ayan, may live band dito sa gawing ito. Ayun yung train, oh, sakay na kayo sa train, oh, <laughs> nakaparado. Sir, pwedeng may bayad po?
Wala. Wala.
Pwede pong
Kaso lang, wala. Hindi naman naalis yan. Hindi maalis kasi hindi na makalusot to.
Ah, picture lang.
Picture lang.
Hindi pala ito makatakbo dahil ano na. Oo, picture na lang sa train. Ayan, bali ito, yung train mga mahal kong manonood, hindi na pala siya makaikot dahil sa dami ng tao. Kaya hindi na siya makaikot. So, ang nangyayari ngayon, picture taking na lang siya. Picture taking na lang siya. Pero libre siya. Dahil sa dami ng tao, hindi na makaikot yung ano train. Ayan po, oh. City of Taguig. Ayan. Ayan, lulusot naman tayo dito sa kabila. Ayan, ganito po dito sa Taguig pag buwan ng December. Ayan, oh. Ayan, at mega mega love shout out po sa lahat po ng mga mahal nating manonood. Sa lahat po ng ating mga followers sa ating pong Facebook page na ATS TV Vlog at sa lahat po ng mga subscribers natin sa ating pong YouTube channel na ATS Tambayan. Anong pangalan? Anong pangalan? Para, ayan, magpapa-shout out yung, ay, Ricardo, dong. Para naman, anong pangalan?
DJ Santos po.
DJ Santos, ayan. Shout out po kay DJ Santos. Ayan, Doy. Harap ka nun. Ayan, ayan. <laughs> Ayan, salamat.
Salamat po.
Okay, salamat. Ayan, dito po mga mahal kong manood, kainan na naman. <laughs> Ayan, oh. Ayan, medyo mausok nga. May usok siya. Ayan. Ayan, at mayroon kasing live band dito. Ayan, oh.
Papunta doon sa kabila. Ayun, ang ganda ng boses ni ate, yung nagkumakanta ng live. Yung kinuna natin kanina, mga mahal kong manonood. Naka-live po siya. Ayan, bali lumabas kami mga mahal kong manonood. Ayan, oh. Ayan, na-traffic na siya. Nasa tabi kami ng kalsada. Pero, ano po talaga ito sa mga tao, yung daan na to. <coughs> Ayan, lahat po ng poste dito, mga mahal kong manonood, mayroon pong ganyan, oh. Ayan. Pagpasok na lang doon sa loob. Ayan. Mayroon din pong mga ano dito, mga mahal kong manonood, sa loob, mga verses mula po sa banal na kasulatan. Ayan. Ayan yung Taguig.
Think Big Taguig. Ayan po, ayan. Ayan nakalagay dyan na Think Big Taguig. Ayan, panibago naman to mga mahal kong manonood. Papasok na naman tayo sa panibagong entrance. Pag may ticket po,
Ticket dito sa taas.
dito sa taas may ticket.
Oh, online dito, ticket dito.
Ayan, ayan oh. Pag, ayan, mga abangan nyo mga mahal kong manonood pag nakapasok na tayo dito sa ano, sa kabila. Para makita nyo po. Makikita nyo po ng mas malapitan ang kagandahan dito po sa Taguig. Free lang po ito mga mahal kong manonood. Open po ito sa lahat ng tao tuwing December. Ayan, tulad po dito mga mahal ko, mayroon naman tayong dadaan ng entrance fee. Pero free admission po ito. Live band po ito.
I don't know if this is the song that Good evening po.
Ayan. Good evening po ma'am. Ayan.
Same ng title. Here's a song from Orange and Lemons. The song is called
Saan po? Diretso lang.
Heaven Knows.
Ayan, live band din po ito mga mahal kong manonood.
There were times when I would lie in my bed, hug my pillow and cry.
Online pala yan eh. Online, online. Dito ang
Are like sheets on a rainy
yung may ticket po.
Ticket dito po.
Dito. Dito tayo, dito may ticket.
Pasok na ate. Kaliwa po. Nakaharap po tayo.
Ayan, mabuti na may ticket tayo. Kaya medyo hindi tayo hirap sa pagpasok kasi maraming entrance mga mahal kong manonood. Ayan, medyo malayo lang tayo doon sa live. Ayan, ayan o. Ayan, live po yan.
leaving me drunk in misery. I should have cleaned.